Ganito lang pala ako magluto ng chicken mami mga tol. At syempre may sarap yan pag may partner na siopaw, di ba? Sa isang kaldero, pinakuluan ko lang isang buong manok. Tinimplahan ko siya ng paminta, patis. Nilagyan ko lang pala siya ng sibuyas at magic mga tol. Habang nag-aantay tayo sa ating manok mga tol, isalang na natin yung ating siopaw. Nabili ko pala sa Puregold yan mga tol sa halagang one hundred forty-eight pesos. Bali twenty-four pieces na pala yan mga tol. So naghiwa na rin pala ako ng carrots dito. Strips lang o julienne mga tol, okay na yan. Hiwa na rin pala ako ng napa cabbage mga tol. Ganun din gagawin ko, gagayatin ko lang ng paganyan. Gagamit pala ako ng Mickey noodles dito mga tol. Dalawang piraso Mickey noodles, sakto na para sa amin yan. Buhusan ko lang siya tol ng mainit at tubig. Pablanch ko lang siya ng five minutes, tapos i-drain ko na rin siya mga tol para hindi ma-overcook. After fifteen minutes mga tol, luto na rin ating siopaw. Tapos isalang ko na rin pala yung carrots sa nilalaga nating manok. Tapos yung cabbage din natin mga tol. Bali pinakulong ko pala yung manok mga tol ng forty-five minutes. Palamigin muna natin mga tol bago natin siya himay-himayin. Tinanggal ko lang pala yung balat pati laman. Tapos syempre di natin kakainin buto, diba? Set aside na rin natin yung mga tol. Masarap talaga kumain ng mainit na mami at may partner na siopaw, diba? At ayun na nga mga tol, malapit na tayo mag thirty K followers. Sa mga hindi pa nakapag-follow mga tol, kindly follow my page para updated ka sa mga bagong videos ko, diba? Naglagay pa nga ako ng chili garlic pati bawang sa ibabaw mga tol. Pampagana rin yan. At syempre, pag nagustuhan mo ang video, don't forget to like and follow my page mga tol. Tapos ayan, tikiman time. Thank you for watching guys. Nyarap!